Huwag niyo masyadong damdamin tayo yung ano, yung nangyari ha. Basta tay, nandito kami. Kami yung pamilya niyo din. Si Tatay Albert. Oh, alam niyo naman gaano kayo kamahal ni Tatay Albert. Kuya August, lalo na si Kuya August, hatid sundo kayo pagka ano. Kaso may bayad nga lang.
Yung ano ng gasolina. Dati pwede ba?
Basta tay, kami yung pamilya nyo. Ilagay nyo sa ano nyo yan, sa utak at puso nyo.
Iwanan mo sila doon.
Ako, tatay, malinis na malinis ang utak ko, malinis na malinis ang kalooban ko. Ano?
Mm.
Kaya nga.
Binibigyan ko sila, ayaw niyang tumanggap eh. Ano,
Mm.
Babaya.
pasensya, mataas ang boses ko, ano.
Pabayaan mo sila doon.
Ah.
Eh, ano pa ang gagawin ko? Eh, totoo, ala silang trabaho ako, ah, sasabihin ko na,
Bas, dito ka na lang.
Na.
marunong akong dumiskarte eh.
Oo, tay. Kaya tayo, tayo na. Kami na yung bagong pamilya nyo, tay.
Napapansin ko lang, ano, pagka andun kami sa loob ng bahay ng nanay, may pilit na pinalalabas eh.
Mm.
Baya, bakit? Eh, bahay namin yun.
Eh baka tay, hindi ka naligo.
Eh, ala, ala, tay, araw-araw naliligo ako, tatay. Ala, si, ala silang trabaho, ala silang pera. Yung tindahan na yun, yun ang inaasahan nila. Eh, gano'n na lang yun.
Mm.
Eh, kahit meron sila sa abroad, ilan yung kumakain, ilan yung nag-aaral.
Baka abutan tayo ng ulan na.
Bilin na bilin ko kay tatay nun. Wag. Kasi pagka, pero siyempre hindi natin maano si tatay. Hindi natin kayang pigilan yung ganun, yung pag, pagkamiss niya sa ano niya, pamilya niya, sa asawa niya, ganun. Yan yung hindi natin maano kay tatay. Pero gaya niyan, hindi ko alam sa nangyari na yan. Pero tatay siya eh, pamilya niya yun. Hindi niya, hindi niya pwedeng makalimutan talaga yun. Hindi natin pwedeng mapantayan o matakpan yung pagmamahal niya sa pamilya niya.
Eh, pero totoo, tatay, ano, eh, dahil dati pala kaibigan ako. Marami nagtatanong sa akin, marami pumupunta roon, pinaalis nila.
Makarating sana tayo sa Promised Land bago bumagsak yung... Tayo sa atin na lang.
Hindi, sa Promised Land na, tatay.
Sa Promised Land talaga.
O, sa Promised Land.
Eh kaso yung pagkain tay, pagka ano, uwi
Baka kasi umulan na.
Ay, eh.
na lang kayo.
Ay, ala nang problema yun.
O sige tay.
Ako, baka magutom doon yan.
Ayoko sa bahay, ayoko.
Hmm, hindi, hindi pwedeng ano.
Kung pwede lang sana tay. Sa bahay, may bigas na.
Hindi, mas maganda yan, tay, di ba, ano tay, iyanon nyo si Tatay Freddie doon. Sa kung ano po yung ginagawa nyo doon, tay. Yun pala, para hindi ko siya masyadong mag-isip sa kwarto.
Ay, tatay, ala, ala akong iniisip. Eh, doon, doon ako sa Promised Land. Kahit sa labas lang doon, doon ako.
Opo, hindi po, kung ano yung ginagawa ni Tatay Albert, ma masamahan niyo siya, no?
Magluto na lang kami doon tay. May bigas naman.
Mm. Ay, oh tay, pwede.
Ay, so,
Dito na kami, dito na kami sa Promised Land, kaTechRam.
Okay. So baba na natin muna yung ano. Yung, yung stock ni tatay, yan yung iano lang dito. Kahit dito lang kuya, ano, si tatay, Tatay Freddie na mag-ano, mag-aayos.
Alin ba yun ang galing doon, Kuya Aga?
Si Kuya Lito po. Mag-ilaw ka muna. Para naiglip ka.
Ayan, ah, ah, na medyo po, ano, sobrang yung pagod siguro kaya na ano, na nakatulog po si Lito na kaya bago po lahat, eh, binabati ko po kayo ng magandang pong hapon, mga kaTechRam.
Mm. Mm. Huwag ka masyadong nagpupuyat.
Uh,
Kailangan ng tao ng tamang tulog para hindi masyadong... Kasi yun na yung immune system mo pagka puyat ka.
mm.
Ano, eh, ano na.
Mm.
Siguro talagang...
Tatay Freddie, di talagang ikaw, dito ka na talaga.
Hmm.
Tinadhana ka na dito.
Oo, tatay, ano, nagpapagawa ko ng ano.
Kasi ano ba, wala bang, wala ba, hindi mo ba umalis?
Sabi, I miss you, ano.
Hmm.
Mm. Sige mamaya magano tayo.
Oo, tatay, tama, ano, welcome, ano.
Gantuan. Ayusin mo na yung gamit niyo, Tay. Ang kwarto naman nun nila ma maluwag, kaTechRam. Ayan, presko po pagkabukas tong mga ano. Ah. Ganda pa ng tanawin niyo dito tayo.
Oo, dito ako matutulog, tatay.
No. Ano, Tay, gusto ko iwan ko muna kayo, makapag-isip-isip po kayo, no? Tapos balikan ko kayo bukas.
Pero, pero buo na, buo na loob ko magnenegosyo ako. Alam ko yung manager.
Opo naman, oo naman, Tay. Sasamahan ko kayo dun.
Basta ang gusto ko, uh, yung may sabon, may Colgate, ano, kung sa pagkain lang, ay, kasi yan, hindi nasisira.
Ah. Hmm.
Kaya yung sabon, ma-stock man, hindi mo bili, ando pa rin yung puhunan mo.
Yeah, Tay.
Yung bigas, ganyan din. Yung dishwashing, ganyan din. Kahit hindi mabili, ando pa rin yung puhunan mo.
Tay, ganito, may naisip ako bigla. Kasi si Tatay Albert, baka mabilang ko na siyang motor ngayon, palalagyan ko ng, alam niyo yung sidecar, pero papa, ano siya, yung ibang kakaibang sidecar.
Hmm. Hmm.
Yung papa-design nyo ng Para mas malaki po, pahaba.
Hmm.
Pwedeng, may yun nga, may bigas, may dishwashing, tapos may gulay. Gusto niyo kaya pagtulungan niyo yung ganun?
Ay, oo, tatay. Eh, di siya, dalawa kami tatay. Ba't anong problema? Bibiyahe?
Opo.
Anong problema?
Ayun.
Salon. Ang gusto ko, sige.
May mantika.
Oo, oh, magnenegosyo kami.
Ayun. O, sige tayo.
Pero yung susi nito, gusto ko hindi nabubuksan. Ano, kasi andito yung kasi yung andon, ano, yung susi noon, andon, yung kwarto ko, andito, and, andito sa akin yung isa.
Opo, nakakay Kuya Lito po. Ah.
Oh, magkapit bahay na tayo, Tatay Freddie.
Oo, eh, kasi tatay, ano, kung magtitinda kami, ano, eh, ang gusto ko, nailalak hindi nabubuksan.
Mm. Kuya Lito.
Sobra, sobra kita namimiss, Tatay Freddie.
Ay, miss na miss din kita.
Oh.
Sa...
Kung namimiss mo ako, makikis mo ako.
Ay, oo, siyempre, ano.
Uh,
Sige nga. Try mo, subukan mo nga kung talaga ako ay namimiss mo. Pakita mo sa kiss.
Ah, yes, oh.
Oh.
Mm-mm.
Sa lips. Gusto mo sa lips?
<laughs>
Mm, mm, ay.
Ay, ganun.
Oh.
<laughs>
Ah, namimiss ko po si Tatay Freddie. Kung alam, alam niyo lang mga katekram.
Na, natanggal yung lungkot ko dun, ah.
Ah.
Mm.
Kasi parang mas okay sa aking kalooban. Nakikita ko na lang na si Tatay Freddie. Okay siya pag nandito.
Mm. Mm.
Ah, Tatay Freddie.
Oo.
Mm. Kung iyo compatible is promise lang.
Yeah, I mean, compatible.
Oo. Yeah. Uh, that's okay, huh?
Saka tatay, yung pinatipan natin doon, tatanggalin natin, ano?
Mm. Ah, ganon?
Ah.
Sige, baklasin natin lahat. Ano yung gusto mong baklasin ba?
Basta eh, diskarte mo, ano?
Oh.
Kasi kung kinakailangan tanggalin yung mga nanunungkulan sa napangkatan, eh, sasabihin, sinisikreto lang, ano?
Ah, sige na. Oo, hayaan mo na yun.
Kasi may mga naglalakad doon.
Oo.
Eh, alam ko ako nakaposisyon na kapitan.
Ah, medyo
Ah, politika kasi, sinisikreto lang,
mas maganda nga nandito si Tatay Freddie para
Mm.
ano, ano, sinisikreto.
nawawala yung ano, nawawala yung condition.
Pagkaka-align. Ah. Tay, meron po akong sasabihin sa inyo. Napakaganda po nung naisip ko lang. Di ba po may yung ano, uh, yung plano natin, yung bike, ay yung motor na lalagyan natin ng yung ano, sidecar. Di ba meron noon yung, yung papasadya mo siya mas malaki? Hindi, naisip ko lang, paano po kung si Tatay Albert, eh, Tatay Freddie yung kasama niyo?
Pwede din.
Pagtulungan niyo.
Oh, dalawa kami mag, mag, magbenta.
Mm.
Sige tatay, ako ang bahala. Gusto mo, nabibigyan kita ng sample? Eh, katulad lang na, ay, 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 bili na kayo ng tilapia,
Mm.
Gusto ko naman makasama na magaling, magaling din ako.
tilapia, malapad, matambok, mamula, mula, masama-sama.
Mm.
Ah.
Oh.
Ay, ay, kung si Tatay Freddie, mapapabili ako kahit hindi ko kumakain ng tilapia.
Ay, dishwashing kayo dyan.
Mm.
Sabon, mabango.
Ta
Ano ba ang mas maganda Tatay Freddie? Ano bang, ano bang mas magandang, ano, yung para mabenta yung tilapia?
Eh, ang maganda pagka nagtitinda ka ng tilapia, ganito.
Sariwa!
Ay, mga ala, bili na kayo ng tilapia, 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 malapad, matambok, mamula-mula, mabasa-basa pa.
Oh, yun. Mapapabili talaga ako kay Tatay Freddie. Kahit hindi ako kumakain ng tilapia basa, kakain ako, Tatay Freddie.
Mm.
Abay, tatay talaga. Eh, wala na nang makain, kaya pati tilapia kinakain na. Ay, ala na.
Oo.
Apo, ah.
Hindi, punta na natin yung one time, yung marami doon na kamote.
Ano po? Ah, meron na ba? Tara tay, puntahan natin.
Tayo tayo. Tayo.
Mamaya. Ah, nakakatakot wala dito kaTechRam. Pagka ganitong makalat na baka may ahas, hindi mo pa napansin eh, no, tay?
Mm. Eh, pero malinis na ngayon, tatay, hindi katulad noon.
Dito lang tayo, malinis kasi.
Ay, naka, masarap yan, tatay.
Saan?
Masarap yung kamuti na yan.
Ay, eto siya kaTechRam, oh.
Ayan.
Sa bayabas, ano?
Oh.
Yan, oh.
Hindi, kukunin mo, tatay?
Oo.
Siyempre tayo.
Ay, masarap yan. Abay, sa, ginisa sa bayabas.
Pakita ko tay, wait lang tay. Ayun siya, oh, kaTechRam, yun po yung ilang araw na namin kinakain.
Pero yung may singsing, yata yung bawal dyan.
Ay, pat, matay tayo doon tayo, mamatay ka dyan.
Oo.
May singseng. Ano itsura ng may singseng?
Tsaka sa, ang, ang sarap niya, talagang ano.
Ano itsura ng may singseng, Kuya Lito?
Oh, may singsing yung ilalim.
May singsing dito tayo, dito.
Oo.
Wait lang. Ang hirap din pala niyang kunin. Ito.
Yung may singsing siya dyan. Oh, oh yan, wala, okay yan.
Ito wala. O sige, pakita natin sa kaTechRam yung may singseng.
Ah, wala din eh.
Wala naman tayo dyan.
Kaya yung, wag yun lang kung yung mga nakaka, ano, sa bundok, baka po bigla na lang lutuin, nakakama, nakakalason yun.
Ay, patay ka dun tayo.
Hmm. Ayan na, ganyan lang kaTechRam, may ulam ka na. Oh.
Mm, tsaka napakalinamnam sa opera.
Kani, kanina, kanina tayo, na marami akong nakita dun ah.
Parang nga ho siyang karni ng ano, karni ng
Tay.
O karnisa.
Yan, oo.
karni ng ano, manok. Pagka ganyan tayo, abot pa ho siyang bukas.
Hindi na tayo. Pa, ano na.
Okay.
Maganda yung ano ba, ibibilad mo pa ba yan?
Si tat
Diretso luto.
Hindi na. Iluluto na mamaya na.
Diretso luto pwede.
Ito tayo.
Tay, pakita natin paano iluto mamaya, no? Tay, basta yan ninyo yung isip nyo dito. I ipanatag nyo yung isip at
Ay, oo, huwag kang mag-alala. Siguradong si, si Tatay Freddie. Si okay lang.
Hindi, okay lang.
Tapusin din natin doon sa inyo.
Oh.
Tatay na magbenta tayo ng bigas, benta tayo ng mga dishwashing doon.
Yeah.
Gusto ko, gusto ko yung tilapia ni Tatay Freddy, mabebe.
Hindi, magtitinda kami ni Tatay Albert kung kinakailangan.
Mabebe, mabenta yung tilapia ni Tatay Freddy.
Dalawa tayo.
Eh, na Tatay Freddy.
KaTechRam, ito po siya. Oh.
Uy,
Pero mag-ingat po kayo, KaTechRam. Ito po. Mag-ingat po kayo.
Mm.
Kasi meron daw pong ganito na nakakalason at nakakamatay.
Yung may singsing.
May singsing. Pero wala, sana mas maganda meron tayong napakita sa kanila eh, no?
yung uh, nakakamatay tayo, yung uh, kabuti ng uh, tayo ng kalabaw.
Oo.
Ah. Ah, yung, yung nakakamatay po, yung kabute doon sa tae ng kalabaw.
Opo, yung may singking po na yun.
Ah, so yun, KaTechRam. Pero KaTechRam, binasa ko po to, chinek ko Kuya Lito eh, kung ano yung mga benefits ng pagkain ng kabute.
Mm. O sige.
Isa sa pinaka ano, anti-cancer.
Hmm, napakaganda.
Yun lang, napakagandang ano na ng pagkain ng kabute, KaTechRam.
Mm.
Yun, pakita ko natin paglinis, paano linisin naman ni Tatay Albert.
Mm. Mm.
Bine, tinatanggal yung ganyan tayo sa inyo.
Ah.
Yung, hindi, yung iba nakikita ko, tinatanggal yung balat eh.
<clears throat> Dito ang dito tayo ang ano ng pinaka ano ng uh, ano ba 'yon?
Yeah.
Yung mayroong may bibigay na sustansya sa mga ito. Kasi ito madulas ito eh.
Yung bagong gupit yan, tatay.
Oo.
Iuwi ko na doon namin igigisa ni Tatay.
Gisa nyo tay?
Tayo po, magigisa.
Igigisa mo. Hindi, hindi nagisa yun tay.
Ano pong gagawin?
Yung kasama niyo, tatay, dito
Pakulo lang.
Pakukuluin.
natutulog yan?
Ah, sige tayo.
Ha?
Pakulo lang.
Ha?
Ah, tatay, dito natutulog yung kasama niyo?
Oo.
Kasama niyo yan?
Kasama natin yan.
Hmm.
Ninumnum.
Hindi.
Ah.
Hindi, tinulungan. Tinulungan ni tatay niya.
Hmm, kinakain pala kahit di ano, ano.
Hindi lalo kay Pites. <laughs> Sawsaw mo sa suka tay.
Sigurado kayo tayo, nakakaano yan? Nakaka... Nakaka?
Ay, sobra.
<laughs> Ni, ni tatay.
Kaya yung may, may mga asawang lalaki dyan, mamunta kayo sa mga likod-likod niyo, baka makakita kayo nito.
Ah, okay. Tested mo na.
Oo.
Sigurado, hindi ito ah.
Oo. Oo, talagang ano.
Oh. Tay, kayo nang bahala dito.
Tumaya na.
Kuya Lito, kayo nang bahala kay...
Huwag ka mag-alala kay Tatay Freddy. Ako ang bahala kay Tatay Freddy.
Hmm.
Eh, kung
Okay.
Eh, ano ko pa yung higaan niya tayo?
kinakailangan sabi tatay, mag uh, kukuha kami ng magtitinda
Opo.
Oh.
kami, magtitinda kami.
Oo, dalawa kami.
Magtitinda po kami ng tilapia, mga kaTechRam.
Ha? Hindi lang, hindi lang uh, dishwashing, hindi lang bigas ang tinda natin tayo.
Hmm. Mantika.
Pag ano, kasi once a week lang yung uh, tinda natin ng dishwashing.
Eh, basta ikaw ang driver, ako ang bahala.
Pero, oo, diver na ko!
Eh, kahit na. Ay, alam ko
<laughs>
Ayo,
na.
Kung
Lahat ng magaganda, bili na kayo ng dishwashing.
Pupunta tayo sa patubig! Pupunta tayo sa patubig!
Mm.
Ay, lahat po ng mga magaganda dyan at matatanda, mga medyo bata-bata. Bili na po kayo ng dishwashing.
Mm. Mm.
Yan yung magbebentang mga kahit na ano, mapapabili ka.
Oo. Ta. Morning oh. Parang lalim po ng iniisip niyo. Ba't di po kayo kumuha ng unan dito?
Okay.
Hmm.
Asan yung susi?
Nakakayo tatay dito po. Ito po pwede niyong timplahin ng ano, umaga at saka gabi. Tay, pagkatapos kumain o kaya merienda. Kamusta po yung umaga niyo?
Ay, oo, tatay. Eh, kasi ako nananahimik, ano, sinasabi ko na ala akong problema. Alam ko nagpupuntahan sila dyan.
Hmm.
Ayoko ng magulong buhay.
Nakatulog po kayo ng maganda?
Eh, hindi pa naman ako gumagawa. Kung kanina umaga-umaga, bumangon ako, nagtimpla ako ng ganyan.
Mm.
Eh, maganda nga yan, makahanap nga ng pepesto. Eh, kung dito, hindi basta-basta mabibili dito.
Tatanungin ko sana kayo kung gusto niyo sumama sa mission namin eh.
Hmm, dito muna ako.
Nga din po yung naisip ko yung para makapag-isip-isip po kayo dyan.
Eh, ang totoo tatay, ala naman akong iisipin ng iba. No, kundi yan, ah, andyan na yan, magnegosyo.
No.
Pero meron akong nakausap ko.
Sino po?
Diyan, sa tabi-tabi dyan, na marunong makisama rin sa nabaong laglag.
Mm.
Sabihin daw kay Kapitan na hayaan akong magnegosyo ron dahil negosyo yan.
Yeah.
Eh, totoo, wala naman negosyo sa nabaong galang. Meron ba negosyo sa nabaong galang? Wala. Eh, porme-porme lang yan, kaya alam bumibili. Wala naman negosyo, wala naman malaking negosyo.
Mm.
Ano po yung nasa isip niyo ngayon, Tay?
Eh, totoo ang uh, kong isip, ano, sila magugulo ang buhay, eh. Sila ang sigalot ang buhay.
Mm.
Kaya ako, eh, kung ako ang susundin, abay maayos ang buhay ko.
No.
Wala naman silang mga trabaho. Eh, ako kasi, kahit nung araw pa, basta gusto ko humanap ng trabaho, kahit ano lang, tatrabaho ko. Kahit nung araw pa.
Tay, mas maano, mas maganda maligo po kayo. Mapreskuhan po kayo.
Eh, naligo nga ako kagabi. Nung hinahanap ako ni Albert, andun ako sa C R.
Naligo po kayo, hindi kayo nagpalit ng damit?
Hindi na. Andiyan si tatay dito kagabi. Eh, mamaya maliligo uli ako. Doon, doon ako naliligo sa kabila. Diyan, hindi.
May heater po dyan, mainit. Gusto niyo kung nalalamigan ho kayo. Alam niyo ang gamitin, yung heater.
Ay, alam kong gamitin yan.
Ah, okay.
Eh, pero hindi ako naliligo dyan doon sa... Doon ako naliligo sa kabila, doon. Doon sa walang pinto.
Ah.
Eh, ang tapat, ang totoo, nang, pare-parehas kami nangangailangan.
Mm.
Wala silang mga pera. Eh, sinasabi nilang nasa abroad. Doon, yung nakikita natin, nabibigyan natin sa bundok.
Yeah.
Yung may mga pakisama. Ayun, yung mga nakadiskarte nasa abroad. Tapos tatakbo lang sa Maynila.
Uwi na ho muna tayo, kain na ho muna tayo, tay.
Nakakape ko lang kung may tira. Ayan, yung pagkain niya na yun. Oh. Tira.
Mm.
Basta pupunta na lang ako ron.
Basta yung kain natin tay, ha, seven, twelve, six. Hindi ko kayo padadalan dito, kayo po yung pupunta doon.
Hindi. Sige, ako na bahala. Saka ako, sinasabi ko na nga, ano, kung sa pagkain at pamumuhay, ano, iniisip ko yun.
Hmm.
Eh, ano pa ang kailangan ko sa buhay? Eh, wala naman akong kapangyarihan. Eh, iniisip ko, eh, sa mga anak ko, ano, pinaghihirapan ng mga anak ko sila kumakain. Eh, ilan yun? Lima nga.
Hmm. Basta tayo ngayon, huwag na kayo mag-isip ng di maganda. Lahat ng mga pag-iisip niyong tamang hinala niyo, tanggalin niyo ho yun.
Eh, wala akong hinihinala na sa kanila, no? Maganda, maghiwa-hiwalay lahat.
Hindi, tamang hinala yung...
Kaya ako, totoo, pabantayan mo kung ano diskarte. Eh, bakit inaalis nila ako sa pamilya ko?
Hmm.
Eh, samantalang tatrabaho yung mga anak ko, no? Totoo. Kung sasabihin ng lupa nila, eh, lupa nga nila. Wala naman sila pakikita ang titulo, kukunin ng gobyerno yan.
Hmm.
Tay, pakilala ko sa inyo si Kuya Bagnim. Naka, nakakwentuhan niyo na ba siya?
Ah, nagkwentuhan kami kahapon dyan. Binigyan ko pa nga ng pagkain.
Hmm.
Nakakwentuhan ko na dyan.
Kamusta po si Kuya Bagnim?
Andyan ay, natutulog pa. Sinisilip ko nga kanina.
Basta wala akong gumagawa ng hindi maganda sa pamilya niyo, Tay. Huwag ko kayo mag- mag-isip ng pangit.
Okay, oo. Eh, kung hindi nga titingnan, abay, magandang tanawin, ano. Eh, pero talagang alam makain.
Hmm.
Eh, mahirap sa tao talagang alam makain. Eh, kung saan saan nakakarating, sasabihin na hindi ko alam. Okay, kung saan saan nakakarating pagkagabi. Ay, ma.
Sino po?
Abay, yung ibang mga walang makain. Ano, sa araw, eh, makikita man doon, nag-uupo. Pero sa gabi, eh, pahanap pala.
Hmm. Paano po? Iwan ko muna kayo.
Ah, dito lang muna ako.
Dito muna kayo.
Iniisip ko kung saan maganda. Gusto ko talaga pesto. Kahit mga paha.
Ano? Ah, sige tay, wala akong problema. Hindi po, yung ano, yung sa tricycle. Okay po kayo doon. Ni Tatay Albert, di ba?
Okay, oo. Eh, kung meron mo, eh, maganda. Eh, sabi ko, usapan nga namin na Tatay Albert, pagka nakapagpakain siya ng manok, ano, lalarga kami.
Ah, yun. Maganda ho yun.
Oo, magtitinda kami maghapon totoo. Eh, yun naman inaalagaan Tatay Albert.
Hmm.
Basta yun ay nabigyan niya ng pagkain, okay na.
Hmm.
Ako bahalang dumiskarte eh.
Ah, sige tay.
Kung gusto niya, siya mag-driver.
Paano ang gusto niyong diskarte doon, tay? Siyempre, yung kita dapat. Paano po yung kitaan?
Abay, yung tutubuin, kasi totoo yung pagkabenta natin sa nabangong gatang, kaya hinyor ko, mababa yun. Ang isang kilong bigas talaga, para kumita ka ng konti, sixty o kaya sixty-five isang kilo.
Oo nga po. Hmm, tama po kayo.
Eh, yun, fifty-five lang, halos sapat-sapat lang.
Meron ho kayo limang piso. Gusto ko kasi mabilisan lang.
Eh, mabilisan nga, eh, yung iba, babarating ka lalo. Eh, kasi ang negosyo yun, hindi naman nasisira.
Hmm.
Kinakailangan, eh, pagod at pagod lang din ang mangyayari. Kung tutusin mo, kung nakamotor ka, hindi pa, wala ka pang panggasolina.
Hmm.
Eh, tubo mo, limang piso, eh, yung panggasolina. Ang kinakasa- kinakailangan kasi pag nagnenegosyo ka, lumi- lumalabas yung pagod mo, lumalabas yung panggasolina.
Nga po. Hmm.
Ngayon, kung masisiraan ka pa, kinakailangan meron kang panggastos. Kinakailangan, ganun talaga ang negosyo. Litaw yung puhunan, may tubo kang konti.
Nga po.
Hindi, totoo. Eh, kung gano'n, yun ang, kahit saan dyan, mag-iikot kami.
Madali lang yun, tay, pagka nakarami na kayo ng suki.
Eh, pagkasuki lang marami. Kasi ang umpisa ng suki dyan, pautangin mo.
Hmm.
Pagka kasi nakapangutang kayo ng dalawang beses, ano, suki mo na yun.
Ngayon, ang gagawin sa'yo, babayaran ka, uuta, uutangan ka, gano'n. Kasi ganyan ang suki. May dating na may pera, may dating na walang pera. Ngayon, pagka dumaan ka, abay suki, eh, paano ba? Eh, wala pa akong pera, pwede ba pautang niyo?
Mm.
Abay, bibigyan mo.
Yeah.
Ganun lang. Eh, sasabihin na, pagdaan mo uli, ano, eh, babayaran kita pagdaan mo. Eh, iba naman eh, pagka dumaan ka, babayaran ka, mahihiya ng mangutang.
Sige tay, dito muna ako na.
Hmm.
Sige po. Tay, gusto niyo doon kayo sa harap ng ano, para makalanghap po kayo ng sariwang hangin.
Eh, kapapasok ko nga lang.
Mm.
Kasi magpapakulo ako ng tubig.
Ito, ah, po, pwede niyo pong buksan to pag ano.
Ay, hayaan niyo bubuksan tatay. Eh, may mga gamit dyan eh, may mga sumunod.
Ah, opo.
Eh, kasi hindi naman ako nagmamaselan. Abi, eh, totoo, kahit sa inyo yan, abi, negosyo ko yan, iingatan ko.
Nga po, tay. Thank you, tay.
Eh, oh, para ka rin nagmimisyon din, magpapakulo akong tubig.
Ah, po.